Hi guys. Ngayon off na naman namin. So kakain naman kami sa park. Same same park lang siya. May tuloy-tuloy ha. Anong ginagawa ng bakla na yun? <laughs> So nagdala kami ng munggo, may banig din kami. And then may pata na binigay si Roxanne. Salamat Roxanne, si sponsor. Dito tayo gagawin. Dito tayo tatambay.
Magpa-practice pa yung videographer mo, Bi. <laughs>
Baka naman umaalog-alog din.
Uy, parang nga.
Umaalog-alog siya.
Eh, hindi ko sure.
Di ba sure? Ito, ito, ito. Ipapakita mo yan. Diyan tayo kakain, be, oh. Maglalatag tayo ng ano, maglalatag tayo ng banig. Diyan tayo kakain.
Let's go!
Let's go! Dito tayo. Sundan mo ako!
<laughs>
Sundan mo ako. Lapit na tayo. Ito na.
Wala, nag-aantay na sila.
Dito na tayo. Ito, maglalatag. Mag, kaya maglalatag tayo ng banig dito. Okay, guys. See you later. Kakain muna kami.
Lo.
Hindi ka makita?
<laughs>
Kutsara.
Oo sa'yo, gusto mo na maraming asawa siguro.
Urong ka dito kasi, be.
Yun daw yun.
O, be, oh.
<laughs> Tulong, matitulong si Pungolini.
Ano siya? Ay, kita ka naman, ti, oh.
Hindi ko kasi mong binili nila.
Ha?
Wow, sana all.
Oo.
Buti naman.
Talagang binilisan ko yan.
Kamay lang, Bi. Mo.
Ayun, oh. Kain tayo, guys. Kainan sa park. Ang ganda ko dito sa, sa video na to. Dito sa video na to. Ay, uy.
Sana all. Ay.
Tanggalin mo yung plastic.
Si, na ano.
Bi, kam kamayin mo, Bi.
Hindi na pala.
Hindi mo
Mm.
Sarap naman.
matanggal yan, Bi.
Hindi mo din kanina.
<laughs> Dapat hiniwa natin yung kutsilyo.
Ano? Oh.
Kaya nga, Joby, bagong pinainit.
Ay, siya.
Wala, binigay mo lang sa akin yan. Kinuha ko lang. Munggo.
Parang masama ang loob ni Roxanne na nagbigay ng pata.
Hindi kasi, nung bagong luto yan, ang sarap sila. In, munggo. Bakit may plano? <laughs>
Ah, sarani.
Ang sabi mo yan, ay, may dala siya.
Ano meron?
Kita din.
Ah, diretso diretso.
Wala tayong bisita.
Hmm.
Siya ba naghahanap?
<laughs>
Huwag mo munang papuntahin din eh. Huwag mo nang maliligalig.
Hmm,
Buti nga, may kutsara na to. Hindi lang.
Sarap ng munggo, day.
Minadali ko pa yan.
Hindi ko na tinapos yung pasyente niya kanina, may pa siya tuloy magluluto niya. Umalis na ako. Kahit yung doktora dapat.
Parang maayos na lang. Mm, the best.
Ano Sarap.
Hmm.
Mm-hmm.
Crispy pata na hindi na crispy.
Tata. Tata. Grabe naman, tinaan.
Siyempre, ininit na na lumamig. Wala na.
Ano
Parang ang hirap naman.
Kamayin mo nga, yung, yung hilahin mo.
Hmm.
Ba't may tinidor?
Kinuha ko lang.
Mm.
May baso pa nga yun eh, yung binili mo eh.
Nandun yung baso. Pero wala ang pinggan.
Ang daming kutsara no, isang plastic eh.
Ano kaya nakigagi?
Hindi.
Nung New Year kasi, ay Pasko ba? Pasko ba tayo kumain?
Pasko?
Yung Pasko, wala tayong binili kasi wala.
Wala ba?
Akala ko meron.
Kasi yung plato natin no, nung foil, kasi bumili ka ng rice.
Oh, sarap ng kanin lang. Tig-isa tayong kanin.
Mm-hmm.
Hindi na ba mag...
Lumalaban, hawakan mo.
Yung makon siya, pero pag kinain mo malambot naman.
Oo, hindi nga kasi ininit, mami.
Malambot nga. Hindi ko maintindihan tong baboy na to eh.
Ininit kasi tapos na ano, jokes hindi pa kita.
Parang kukunin naman na ako ng langit eh.
Hindi, may ilaw kasi.
May ilaw kasi. Mm.
Lord, ikaw na ba yan?
Naku, andyan ang bisita natin.
Opo.
Mm.
Parang tatawag na siya ng ano eh.
Nahanap ng ano eh. Saan ba kayo? Ayun oh, tumawid.
Ay, nakikita dito sa Amelia.
Grabe kanin. Ay,
Huwag nang binigyan. Ayan oh.
Si Muslim sila.
Hayaan mo lang silang mag-upo.
ako eh, ako siya laang.
Magtawag yan. Come, come.
Para man yan.
Ha? Oo nga, no?
Hello. Mga Muslim pa naman yan silang lahat.
Wala akong ano. Bahala ka dyan.
Makunat yung ano, pero masarap. Kasi gawa ng ano na.
Hmm.
Mm-mm.
Ang sarap, sarap, sarap.
Mm.
Malasa.
Uy, magkanin pa kayo. Hindi mag madaming magkanin na yan.
Bye guys, kain muna kami.